Nilibre niya.
Binigyan ko ng pera.
Kaya kaya binigyan pa ng pera. Tapos yung ininom pa ng palaboy, bayad pa yun. Oh, binigyan pa ng pera yung may-ari di yung staff dito, yung mga staff, pinagbibigyan niya ng pera.
Stop.
Ganon. Ganon siya ka ano. Yeah. Salamat. Nandyan din kapatid ni opo, at saka pamangkin niya, di ba? Pamangkin.
Ah, pamangkin. Sila nagsundo sa amin, silang balikan.
Pamang at yung na, sila kasi nagsundo, iniwan yung sasakyan sa Caticlan. Yun ang gagamitin namin pa Iloilo, Madam Phyllis na. Sino yung kapatid niya eh? Si Jessa. Ano pangalan ni Kuya?
Antonio.
Si Kuya Tonyo. Kilala mo si si Jessa? Taga inyo to eh. Best friend niya no to. <laughs> Oh, ganon yon. Kahapon, Madam Rosana Ragudo, Miguel Love shoutout. Sarado to. To, mga establishment dito kahapon sarado dahil sa sobrang lakas ng ulan at hangin. Pero nung gabi, pinab- pinabuksan to exclusive sa Palaboy ni Madam Nora. Binigyan ng pera yung mga staff, tapos yung pinagkakatiwalaan dito, yung kapatid ng may-ari. Binigyan, ano yung ininom nila, Madam?
Alfonso.
Oh, isang table din sila, bayad ni Madam Nora. Ganun. Nagutom ako, ah, sarap ng, ay, ang sarap. Sarap ng, ang sarap na magsangag. Kahit ayaw mo kumain, kakain ka na ba?
Ito ang tila, ang isda muna ha, para makakaon si kuya mo.
Hmm.
Ayam jangan banyak, ada fried rice sama dia goreng kau ikan. Ada nasi goreng sama dia goreng kau sama lagi.
Ay, ah. Hindi, akala ko yung babae na nag-video kay Tol Rocky ka.
Ayun, ah, asawa ng ma- kapatid ng may-ari.
Ano yun? Asawa, ano yun? Asawa ng kapatid ng may-ari. Maganda din. Sigaw sila ng sigaw kahapon. Nag-perform sila ano, sila Buknot, sila Tol Rocky. Binivideohan kasi ipopost daw nila sa page ng Happy Home.
Wait.
Eh, ano, subscribe nyo yung Mister and Missus Tayag.
Paki ano na lang, paki-subscribe yung Mister Missus Oo.
Mister and Missus Tayag.
Eh, Mister and Missus Tayag. Andyan si Dali.
Ano? Wala.
Sabihin mo kay Dali, ibaba niya ang link.
Pinag, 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 ano, video lahat ng nag-perform. Pinicturean kami buong long table. Kasi, eh, ano, may P M daw si nanay. Ano, ah, sige na, saglit, kukunin ko yung isa kong ano, phone. Ano, i- i-post daw sa page. Sa panay. Usap ka, madam. Kukunin ko lang isang cellphone.
Yan, ayusin mo na, mahulog pa yan mamaya. Eh. Saglit ka lang.
Magsalita ka dyan.
Iwan mo lang, three minutes lang eh.
Ay! Pindihong kuba.
Bakit?
Good morning, King Ina mo.
Bakit?
<laughs> Pinost ako. Ay! Pindihong kuba. Ha?